Mag-order ka dong? Sige dong, pagpili dong.
Naka-order ako. Sabay yung order na ma.
Oh, pagpili dong, pagpili.
Saan ang tuway?
Hi guys! A day in my life as a full-time mom and content creator na napay akong low na beronan. Charis! So for today's video mga ante angkol ni Troy, kakain po kami sa labas ng bahay ni Kuya. Huy! Dili ing ana oy. Karon nga day is nagbuhat si Boss Marky og content niya. And ang content is kaon-kaon, so ganahan kaayo ang person. Kauban namo ang iyang family, iyang mamagpapa kay mo nagunit kay Troy, iyang manghod, and si Eva, and ang iyang videographer nga si James Bond. Sulbad jud ako mga cravings ba basta ing ani na gani nga mga content. Timing kayo kay nag-crave jud ko og crabs. Makaingon ko nga mao ni isa sa privilege pag maka-partner ka og vlogger. Huy, kay kini gani sila basta na sila content nga need mo gasto, mo gasto gyud na sila. Mapagkaon man na or mga props. Mao nang pag naa gani ko'y cravings, ako na siyang ingnan nga nag-crave ko ani be, nag-crave ko ana be. Kay para makahuna-huna na siya nga kontentan na niya. Killing two birds with one stone ba? Huy! And isa sa kong ganahan pag mangaon mi sa gawas, kay si Troy kusog kay siya mokaon pag nami sa gawas. Pero pag naa sa balay magtimi-timi. Pag sa gawas, ah, ganahan kay na siya, lami kay na iyang kaon ana. Lantawa gud na ninyo among baby Troy o tan-awa.
Ah, cellphone James. Hmm,
Ayo, ayo tanawa.
Gihungitan na sa iyahang lola ug lolo, pero gusto gud pud siya nga mohungit-hungit pud siya iyaha mo nagtagaan na siya kutsara iya. Mo na habang naningkamot ang mama og kaon, naningkamot pud si Baby Troy og iya og kaon. Mo ni nakanindot pag kanang daghan mo mangaon sa gawas ba kay dili lang ikaw magunit sa imong anak, makakaon jud kag tarong. Kay daghan man mo magpuli-pulis bata. Mao nang gapasalamat jud kaayo ko kay naa andam akong mga mama, akong mamagpapa ug ang mamagpapa ni Marky nga mobantay kay Troy. Mao nang pagmulaag gani mi nga dala namo si Troy Troy tapos naa akong mamagpapa or mamagpapa ni Marky ay mura jud kog dalaga tan-awon eh. <laughs> Pero ang goal nato mga mami ha, magmukhang dalaga, dili magpakadalaga. Huy! Pero pag mga ingani gud na kaon sa gawas guys, ang akong ginasiguro kaon lang jud ana is ang sudan. Kay talagsa ra man ta makakaon og sudan na lami. Huy! Dili pud ingana oy, pero gadayet-diet jud ko. Huy! Unsaon na lang basig motambok ta biyaan ta. Huy! Pero bitaw oy, galas rice ko guys, kay ang rice gyud daw ang makakusog siya makapatambok or makapadako. Hmm, less rice lagi kuno pero hilig kay tamis. Hmm, dapat bawas-bawasan na jud nako ning tamis guys. Mao jud na akong permi ginapaalala sa akoang self. Samot na kay ni action baya tug taas akong sugar dati katong nagbuntis ko. Unya mao jud ang permi ginapaalala ni mama sa ako ang magpa-check lagi sa akong sugar every now and then kay basin og motaas na pud og balik. Pero kaluy-an sa Dios wala naman pud intawon siya ning taas. Pero ang giingon ni, ni Doc sa akoa, dapat kung magkaon kog mga pasayan, kanang prase nga na pasayan, tanggalon dapat nako ang head.
Ang iya.
So sa mga taas og sugar diha, dapat less less mo sa rice. Ug kung gusto mo ning pasayan, iwasan ang ulo. Mao lang to oy, bye.